O, di ba? May buay. Hin-o it nakilala hit nga buay? Ayan, may nag-aabang na. Inaabangan ko rin yan. Yan ang kahati ko sa buay. Ayan, o. Nung mga bata kami yan, mahilig kami yan, buay. Wag lang yung sobrang laki ha, ayaw namin nun.
Ah, ang pangit naman. Pangit ng lasa niya.
Ano?
Ganyan ba?
Siguro ako, judger ako. Judger ako sa buay.
Tita, di ka lang maubog ka. Dear.
Kulang na yung ano. Ayaw niya. Bakit? Ang lasa? Be?
Ang iba na yung lasa niya. May problema.
Ang lasa ng buay.
Nadiri hira tiyan nga buay nga lawit lasa, pero nga lang nakilala.
Dapat ngani, ate,
Dapat ngani ngay-an it taga-Iraya, nakilala ngay-an it buay, ta ka, mga taga-Iraya makitahin.
Igagata yan na.
Ako sinasagot. Sinasabi ko.
May-ada kami didi lubi. Pagkakaguran namon, tam kaguran, kaguran. Maggagata kami ng isdang tulingan, yan. Pinagkayod nga namin yung kapatid namin kasi nga siyang nagpresenta, sabi niya nga marunong daw siya. Tingnan nga natin kung matapos niya. Ito nga pala yung anuhin namin, yung gagataan namin, yung tulingang isda. Yan. Pinipili ko nga dyan kasi masyadong marami. Kaya konti lang din ang iluluto ko, yung tama lang na magkakasya lang sa amin.
Ate, may taron dida, marasa dyan.
Oo, akin na ilabas. Hugasan ko muna. Wala kasing tubig, kaya ganyan. Mapagkinuha ito.
Mga ano pa ito, naman, pa.
Mga alas 9,
alas 9. Sigurado.
Ayan na nga, mga sangkay, yung ingredients, meron na ako dyan, ano, siling panigang, luya, bawang, sibuyas. Yan. Ang bawang nga pala, ang ginagawa ko dyan, pinipitpit ko lang yan. Ayaw ko kasi ng hinihiwa. Tapos yung ganun din yung luya, pipitpitin ko lang. Mas maganda kasi pinipitpit mo na bago anuhin, bago siya hiwa-hiwain. Yan nga. Damo na kaya na hiwa.
Sakit na likod mo.
Habang naghihiwa nga ako dyan ng mga ingredients ng ano, ng lulutuin kong isda. Yan. Nagkakape nga kami. Yan. Black coffee nga lang ang ano. Yan. Inanuhan ko nga pala yan ng talong. Yung gata. Yung paggagata ko ng isda. Yan ang gulay namin, talong. Yan. Ginayat-gayat ko lang siya ng ganyan. Yung isang talong, hiniwa ko lang ng apat na hiwa. Tapos, pinaghahati ko naman ng ganyan. Pinag-apat ko. Ganyan lang. At sumurinder na nga yung isa kong kapatid na nagpresenta na siya raw ang maggagadgad ng niyog. Yan na nga, si ading ko ang pumalit. Yan, mas mabilis. Expert yan. Bago ko pa nga pala yan gataan, ayan, pakita ko muna lahat ng mga ingredients ko yan. Tapos pinaghalo-halo ko na lahat ng sangkap dyan sa kawali. Sa kawali nga pala natin niluluto yan. Yan, sasalansan lang natin ng maayos para naman maganda naman tingnan. Wow, ganun talaga pagandahan, no? Yan, ganyan lang gagawin natin. Bago ko nga pala yan gataan, gagawin ko dyan, ipapaksiw ko muna yan. Sa ano lang ha, suka. Paksiw natin yan sa suka. Ganyan lang ako. Yan. Tapos nagtitira nga pala ako, hindi lahat ng ingredients ilinalagay ko sa ano. Yung iba, ilalagay ko yan sa taas. Yan, ganyan lang. Lahat yan nilalagay ko na, ihuhuli ko lang yung gulay. Ayan na nga yung kakanggata. Hindi ko na nga pala pinakita sa inyo kung yung pagpiga ko ng ano, ng ginadgad na niyog. Hindi ko na pinakita. Yan na nga, kumulo na nga siya. Aantayin lang natin yung kumunti yung tubig niya, yung para na siyang ano, parang Ano ba yun? Yan, yung ganyan, yung kunti na lang, yung parang nagmamantika siya bago natin lagay yung gata. Yan na. Dahil kunti na lang yung tubig, linagay na natin si gata. Yan na. Ganyan, ganyan lang. Buhos-buhos lang. Mikos-mikos lang, ganyan. Lo, mikos-mikos talaga.
Len! Ano yung mo yan? Para usawan ni yan nga tambo. Tambo na na.
Ano na hindi ba ang sampita? Ay, si Pang kita daw. Hindi na lang kay ano si Pang.
Pang, dali mo. Hindi mo na eh, pilapil mo. Mag-uwisin tayo. Mukha na siguro tayo. Ate Kalawi, dapat kinakakada. Pretty little tambo.
Wow.
Okay.
Mamaya, mamaya.
Wala. Where is the am? Huh? Where is the am, tita? I want that am. I want that am, tita. It's so yummy. It's so yummy. Where is it, tita? Can you give me some more, tita? Bibi, sarap yun. Ano kaya yummy ng kape? Pinagkarin to yun, ate.
Wala, dira kita ba toyo.
Caramel macchiato. One caramel macchiato to go, please. Oh, the doctor, ano?
Di ba? Purong gata kasi ang linagay ko dito, kaya ganyan niya. Nagmamantika siya, oh.
Dalawa.
Ito na siya.
Ate, wait lang, ate.
Ayan na nga, mga sangkay, luto na siya. Ayan, ganyan na. Ayan, kakain na nga kami dyan. Ayan. Magsasandok na nga tayo dyan ng ating linuto. Tamang kanyang ano, yung ganyang ano na, yung parang nagmamantika lang siya, hindi siya masabaw. Yan. Ganyan lang, mga sangkay. Ayan na nga, mga sangkay. At maghahain na ako at kakain na kami. Sana nagustuhan nyo yung menu ko for today's video. Sana may natutunan kayo. Natutunan na kabulastugan ba? Kumbaga, next naman. Bulastugan talaga, no? Ayan. Ganyan nga siya. Maganda talaga ang gagamitin na panggata. Yung ano talaga, yung niyog talaga, hindi yung nabibili. Mas masarap siya, mas malasa. Yan, ganyan na nga. Yan.